Sa baba ko yan, dami, dami.
Bunga.
Oo, dami, puro bunga. Kunti lang yung dumi.
Hindi ko nabisita eh.
Okay.
Baka, baka, baka mas maganda-ganda pa anihin natin dito. Ay, karagol na. Ay, pang-uwi na yan. O nga, uwi ka na.
Oo, kuya, pwede na to.
Ha?
Pwede na to.
Laki.
Meron pang ano, ha?
Ha? Farmer, oh, yan ang maganda. Ano kaya ito? Uy, ang lakas. Oh, ito maganda sa ultralight. Oh. <laughs> Ay, oh. Ang sarap, oh. <laughs> Ah, kaya ganda, oh, di ba? Bend na bend. Oh. <laughs> Yahoo! Ay, ayan mga farmer, isang magandang buhay. Try ko pang uh, subukan pa na i... Ano po itong ating ano, ah, sumabay naman itong aking GoPro. Kailangan na pong palitan. So, syempre, panghanap buhay ito. So, kailangan po kagad palitan. <laughs> Ayan, baka mamaya bumili kami mga ka-farmer. Pero ito ay one and a half year na rin naman. At kahapon nag-vlog po kami sa doon sa may dam. Pumupugak-pugak na. In touchscreen niya, gumaganon ng ganon, parang may pumipindot. So, pinahinga ko ng konti. So, ayan, maka makapag-vlog pa naman sa palengke mamaya. Alis na sana ako. Bigyan pala natin muna ng update bago tayo magkwentuhan. Ayan, may langgam na. Labasan na yata yung langgam. Ay ko, saan maraming langgam? Ah, ang daming langgam ah. Natam Ay, si... Ikaw ang may dala pon. Pon ano? Ah, doon sa ano. Tinayo ko yung natumba na ano doon. Allergic pa naman tayo sa kagat ng langgam. So ayan, uh, update po sa Bagyong Kristine at uh, good news, nasa labas na po ng uh, ano ba, Philippine Area of Responsibility ba o nasa dagat na, basta malayo na po siya. At ang bad news ay si Kongkong pumasok. <laughs> Halika dito, may papagawa ko para may ano ka, sideline. Uh, paano natin yan ang dagdag ako ng fertilizer po mga farmers. So, naaawa ako sa mga tauhan natin. Uh, sabi ko nga, ako okay lang kasi nakatipid po <laughs> ako. Ang problema eh trabaho. So ayun na, uh, wala silang trabaho. Kailangan nating, kailangan kong gawa ng paraan na tiraos yung ano. Ano? Ay, palay?
Ayun mo, kuya.
Sa baba.
Alin? Eh, triple two?
Triple two.
Ganda pala eh.
Halos, halos ganyan.
Ay, wala pa. Ito.
Oo.
Wala pa to.
Madalang lang ganito.
Mga isang linggo pa to. Hindi, hindi rin naman sila basta makakapag-araro dahil sigurado yung malaman naman.
Okay, itong hybrids. Oo kuya, may laman, no?
Oh, wala, wala pa.
Talagang kulang lang tanda.
Malagatas pa to.
Mga gatas pa.
Mauuna talaga itong hybrid.
Oo, itong hybrid.
Oo.
Halos ganyan na lahat.
Mauuna tong hybrid.
Pero maganda rin triple two mo kuya, oh. Tignan mo yung haba niya.
Oo, maganda.
Ano na?
Malaman din. Ito yung triple two.
Oo kuya.
Ang haba naman. Napahaba natin yung uhay.
O, pahaba mo eh.
Ang haba ng uhay ah. Oh?
Oo kuya, sa baba ko kinuha.
Ay, hindi. Hybrid to.
Hybrid to kuya.
Oo. Baka yan yung... Ay, ito, ito yung triple two.
Oo, triple two. Ganito lahat. Ito hybrid pa to?
Ito hybrid to.
Oo.
Yung nauna yung naiwan yan doon.
Oo, naiwan na, hindi na.
Oo, umalo. Bale, okay lang yan. Magano ka ngayon? Gusto mo sumideline? Eh, wala kang trabaho. Anong ginawa mo nung ano?
Palo kuya.
Ha?
Palo.
Bumabagyo na nanampalo ka? Tayo magagawa. Di, ano, mag- mag-fertilizer ka na lang uli. Yung ano, medyo damihan mo yung mga papaya dito. Yung mga maliit, wag na. Putulin mo na. Kung walang ulan, ha? Pero mukhang lumiliwaliwanag naman ng kaunti na eh. Tapos yun doon, ah, siguraduhin mong bigyan kita ng panukat. Hukay ka ng kaunti, ilagay mo yung fertilizer doon. Oo. Para, di yung ano natin, para mapalaki natin yung bunga. Lalo na yung mga mahaba, malaki yun. Yung mahabang anong yun.
Nice. Nalagyan na natin abono yun kuya.
Di, pero kulang yun.
Walang yun.
Kulang yun, oh.
Yung kulay, kulay blue yung binigay ko.
Basta ilayo mo lang. Oo. Mm. Sige. Ah, antayin mo si Jomar. Pupunta yon. Babalik pa naman daw yung bagyo. Lumagpas na, babalik pa. May naiwan pa yata. Hilahin ata ng ano, panibagong bagyo na naman. Paano kaya tayo nito? Ganda ng palay, ano?
Sabi mo.
Pero marami naman.
Tapos sa baba ko yan, da.
Natabunan, ha?
Doon sa baba ko yan, dami, dami.
Bunga.
Oo, dami, puro bunga. Kunti lang yung dumi.
Hindi ko nabisita eh.
Okay.
Baka, baka, baka mas maganda-ganda pa anihin natin dito, ano?
Oo, kuya, sa baba, sa baba lang, baka makakasampu pa walo yun.
Alin sa baba?
Yung sa baba mo.
Alin sa baba? Pinakababa.
Babandin eh.
Pero nilagyan nyo rin ba yon?
Ano kuya?
Linagyan nyo din ng ano? May laman na din pala. Ito na yung triple two.
Oo kuya.
Ganito na halos.
Halos ganyan na.
Pero malagatas pa lang.
Hey!
Gatas pa lang ito. Mga two weeks pa yan. Gatas pa.
Yung hybrid.
Ito yung hybrid, mauuna to. Hindi natin pwedeng isabay.
Pero maganda din yung hybrid, ano?
Eh, andyan na rin.
Hindi, hahanap ako ng hybrid ulit tayo sa susunod. Hahanap ako ng, may nag-order ako ng one hundred five lang ang maturity. Ito kasi medyo matagal. Eh, ang problema, naiiwan nila tayo eh. Ang problema pa, hinuhuli tayo sa pag-araro. Tayo pang huling sasabog. Tayo hinuhuli nila eh.
Oo.
Di ba? Buti sana kung medyo mauna tayo, makapagsabay man lang. Nalilate pa tayong dalawang araw sa kanila. Oh. Kaya gagawa natin ng paraan. Naghahanap ako ng hybrid na mas mabilis mag, ano, mag-mature. one hundred five lang, mature na. Kasi ito one hundred thirteen yan eh. Isang linggo din. Diferensya. Anuhan mo na lang yung mga ano natin dyan. Papaya. Tapos linis na lang doon sa loob, ah, sa labas. Baka mamaya mainit bukas. Mukhang malayo na yung bagyo eh. Baka bukas mainit na.
Ayan, kalapati kuya.
Kay Rambo yan. Nasa loob lahat ng kalapate ko. Kay Rambo. Kalapate pala. Kahapon, nagpakawala ako nung hapon, ng hapon, nung isang araw pa. Ano yun, mga hito? Ang dami, ano?
Oo, kuya. Ang dami yun, no?
Ha? Maliliit?
Ito.
Hito yan. Oo. Tapos, kinabukasan, di na, di na pumasok. Nandun lang, nakaganon, inuulan, parang gansa. Hindi din pala basta-basta na ano yung, ng tubig yung balahibo nila pag nakakondisyon, ano. Nakakalipad pa eh, kahit malakas ang ulan eh.
Hindi mababasa yung dito niya.
Oo.
Pag dito yung nabasa, wala na. Hindi na makakalipad.
Yung sa ilalim, ano.
Dito sa ilalim niya, kuya.
Sa may kilikili.
Oo.
Hmm. Yun ang update kay Christine. Babalik daw. Good news, wala na. Pero bad news, magre-recurve na ganun, babalik. Ewan ko, sabi nila. Sabi sa news, pero sana wag naman po. May possibility pa naman na kinalat naman ni Ponpon, no? Itong buwisit na to. Ay, yan ang problema kay Ponpon. Ayan na, oh, mga ka-farmer, oh, medyo maano na. Ano to? Auto. X, ano to? Ang ulo ko, eh. Ang harap mo talaga. Ang harap mo! Sakit eh. Sakit sinipa ako. Ang asong ito. Swerte na nga siya eh, nampun pa eh. Ayan mga ka-farmer, oh. Ah, sana tuloy-tuloy na po. At bukas, medyo malikot na yung ulap. So sana ano na yan, senyales na.
Wala naman pong na ano sa amin dahil wala namang hangin, ano. Yung hangin po ang nakakatakot sa amin dito. Pagka humagupit yung malakas na hangin kasi yan, yung kinatatakot ko yung mga anong yan, mga <laughs> mailusot lang natin to ngayon taon. Next year, magpapatrim po ako ng mas maaga. Uh, to trim natin yan, yung ating mahogany. Hmm, pero ngayon, okay naman. Sana ay wala na pong masyadong bagyo. La Nina, ulan-ulan. Sa amin po ay hindi naman natin inaano, pero sa amin po hindi gaanong ano yung ulan sa amin dahil uh, mataas po talaga kami dito. O, tatakbo ng from Arayat, yung mga tubig na yan, ang takbo po niyan Candaba. So dito sa amin ay hindi naman po ganon. So ayan, mag-aalmusal muna ako. Pakita ko.
Ayan mga farmer, humupa na at nakapag ano na si Kongkong. Nakapag-fertilizer na po siya. At ito naman oh, susubukan ko itong ultralight na pamingwit. Andyan sila actually, nagpaalam mamimingwit daw. So sabi ko kay Kongkong, gusto mo bang maghito? O kuya, kahit dalawa lang ano. <laughs> Sabi ko, ay pamimingwit kita. Hoy, choy choy kang pusa ka. Yan. Ah. Ito yan. Oh. Nagpaku nagpabili pa si Papa Yam ng saging dahil uh, matigas-tigas pa. Pero di ko po alam kung uh, kakayanin to ng ano. Parang mas gusto niya yung hinog eh. Ultralight ito, bago, bago kong bili. Ultralight. Ito, pag hinila ng ng hito, ang ganda nito kasi napakaliit ng dulo, magbe-bend siya. Pero matibay naman ito. Malalaman natin yan. Kahuli agad ang loko. Oh. Ay, ay, sana mahulog. <laughs> Ay, karagol na. Ay, pang-uwi na yan. O nga, uwi ka na.
Oo kuya, pwede na to.
Ha?
Pwede na to.
Laki.
Meron pang ano ha.
Huh? Ay, jackpot. Jackpot. Yeah! Anong pain mo?
Saging kuya.
Saging. <laughs> <laughs> Nakadali agad oh. Kumalabog agad eh. Kumalabog agad. Naandun siya. Ako wala pa. Gusto ko pa naman ma-feel yung ganong kalaki dito sa ating ultralight. Malalaman natin yan. Kaagad kumalabog no, Kong? Ha? Hinila agad? Ha? Hinila agad. Ah, talagang galing ha. Husay ah. Laki! Siyempre, pamingwit ko yung gamit eh. <laughs> Husay talaga si Kongkong ah. Talagang swerte kasi binigyan ni Papa Yam ng talong, kalamansi, namitas din po siya ng kalamansi, dalawang timba ang nahuli. Ah, napitas. <laughs> Dalawang ano po yung napitas niyang kalamansi, binigyan din. Tapos uh, ikaw na ng punpun. Huwag ka na makulit. Wala pa ako ah. Ayan, yung sa akin. Ah. Pagka inano na yan, binira. Yun na yun. Kachamba ka lang yata eh. Natapat na, Kong. Natapat. Shoutout pala kay Brother Stan Luis. Ayan. Stan Ruiz pala. Ayan. Stan, Brother Stan Ruiz. Kumusta ka? Yan, kinumusta ko din po siya kasi naalala ko yung mga tropa natin eh. At syempre, uh, si Brother Maynard at Ate Rosel, hello sa inyo dyan. Okay lang kami dito, brother. At uh, same old, same old. <laughs> Lalampain. <laughs> Naisahan siya. Mga mamimingwit daw mga ka-farmer eh. Kaysa mamingwit ka sa ilog, dito ka na, sure win. Di ba? Sure win dito. Oh. Galing ako ng palengke, ayan na naman, lakas na naman ng ulan. Pero meron tayo ditong ano, pang ano sa ulo, mga ka-farmer. Ayan. Tayo, meron tayo yan dito. Ayun. Di ba? Ayan. Gumagana pa naman yung aking uh, ano, pero papalitan na natin ito. Dahil ayoko na magsapalaran. Biblink-blink na siya eh. Hmm. Ito po ay remembrance pa ng Costa Crociere. Ayan, oh. Uh, pag taglamig, binibigyan po kami ng mga jacket. So, remembrance pa. Actually, yung uniform ko na Amerikana na andyan pa eh. Eh, meron pa akong isang set doon. Kaya lang hindi na rin po kasya sa akin dahil uh, ang laki po ng tinaba ko. <laughs> Daming kailangan ano, tanggalin dito yung mga nasama pa yan sa pagkuha nila ng kangkong. Kinain na rin yung kangkong, naubos na, no? Ay, no, wala na. Saan kaya tayo makakakuha? Na, Kong, meron ka bang alam na makukuhanan? Meron pa? Pag ano, babiyahe tayo pag wala tayong gagawin? Wala. Isang beses lang pala eh. Isang beses lang eh. Bakit kaya? Auto exposure. Bakit naka auto exposure siya? Wala namang ano. Talagang ano ah. Check. Check mo. Auto exposure. Naka auto exposure eh. Uy! <laughs> Uy! Uy! Tingnan nyo naman, nagbe-bend mga ka-farmer. Oh, yan ang maganda. Ano kaya ito? Uy, ang lakas! Oh, ito maganda sa ultralight. Oh. <laughs> Ay, oh. Ang sarap, oh. <laughs> Ah, kaya maganda, oh, di ba? Bend na bend. Oh. <laughs> Yahoo! Uy, kaunti lang ang sumabit. Naswertehan lang. <laughs> Ito maganda sa ultralight talaga. Masaya. Ay, ayan na yung baboy, patay. Naistorbo ako ah. Ayan na yung baboy ah. Ayan na yung baboy. Si Boss Kulog, pupuntahan ko muna. Ay, ayun, nakadali ng malaki oh. Laki ako din mga ka-farmer oh, isa. Aro. Alo? Ay, ayun, sa akin ha. Sa akin ito. Tingnan muna natin kay Jay. Ayun, nakadali din si Jay. Ito din sa akin.
Ang saya. Maganda itong ultralight kasi, oh, tingnan mo. Ah, malatiya mo. Puro mal malakas ah. Ah, malaki din. Oh, tingnan nyo. Oh. Ay. Mm. Yihi. Ah, maluto ya ka eh. Maluto ya. <laughs> Uh, may sikat ang araw ah. Ah. Ay, karagol na rin tilapia. Ayan kay Hito. Ito, ana. Ting kapangpangan. Ito. Ayos tong ultralight ko na ito ah. Ganda. Hindi ko na linagyan muna ng pabigat. Saging lang. Saging. Andun oh, dami. Ayun na oh. Hinihila na naman. Pagka dumiretso ito, baka hindi lang naman tilapia ang gumagalaw ah. Ayun na, ayun na. Hilahin mo na. Hilahin mo na, boy. Perfect. Ayun pa, oh, Sal, oh. Baka kuhain ng pusa. May pangalan na yon, K K.
Kiki?
K K nakalagay. K K. Uy, uy. Uy, uy. Tilapia ata to. Tinitira din ba yung saging ng tilapia? Ah, yung ano, yung tansi ang inaano nila. Ginagalaw-galaw. Hmm, tansi.
Wala, wala, wala. Hihi! Uy, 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 uy! Ang lakas! Grabe! <laughs> Matibay itong aking ultralight na ito. <laughs> Busog na busog ah. Ano laman ng tiyan mo? Chuy-chuy ka. Bago na yata ito ah. Parang bago na to ah. Na. Nanginak na yata. Nangitlog na sila no? Mag-breed na yata yung mga hito. Di ko po alam kung nakapag-breed sila naturally kasi African hito ito eh. Mga African hito parang mga hybrid na yan. Hybrid na ba? Hindi na siya hindi na siya yung kagaya ng nakakapag ano, natural. Pero natin alam talaga sa ano, yung mga nag-African, di ko alam, sinasacrifice ata yung lalaki para kuhanin lang yung uh, similya. Yung babae, pinipiga naman yung itlog. Hindi ko po alam kung patay na o naibabalik nila yung yung ano, yung mga breeder, yung babae. Pero yung lalaki kasi, ang alam ko, patay talaga. Kinukuha yung similya eh. Ayan na yung araw, oh. Sumisikat na. Nakita ko na yung blue sky. Sumisilip na, mga farmer. That's a good sign. Ayun, oh. Langit na yan. Ah, sana ah, tuloy-tuloy na. Nakatatlo na ako. Tapos nakahuli ng malaking tilapia, oh. Malaki din po, mga ka-farmer. Pwede na. Oh, tingnan nyo. Diba? Oh. Ito, pag minsan, ito na yung tinatawag ko kay Dindin na maliit. Mga size five. Oh. Size five po yan. Oh, kiss mo, kiss mo, kiss. Ayan. <laughs> Swelo ng kongkong na eh. Ay! Mayroon pang ano. Ito na ba yung sa'yo, Kong? Yung malaki? Ba't nakahiwalay? Ah, may pangalan pala ah.
Balik ko ng kongkong. Dine?
Malaki. May nahuli siya, malaki.
Dito?
Tatlo yung sa akin eh. Nakahuli akong tatlo dyan.
Hmm.
<laughs> Andito si na Joe Omar eh. So, good sign mga ka-farmer. Umiinit. At hopefully Saturday and Sunday. Titingnan natin ang sitwasyon. Ay sabi ko ay bebe, ano, maglilitsyon ba tayo? Magbubukas tayo sabi niya, pero wala nang lechon. Eh, may mga dumating pa naman na baboy. So ayan, mga order po kayo ng forty kilos. Ang gaganda.
Dala po ni Kuya Kulot. Parang kay Kafarmer Anthony, maliliit yung tenga. So, ano yun? The best. Kaya nga dinala niya sa akin kasi sabi niya, sir, pang-stock yan, magaganda. Para at least eh, next week mo hindi mo na problema yun. Tama nga din naman. So, ayun. Basta sabi ko, hindi, may gagaranti natin yan. Maganda po kay Kuya Kulot. Kung ano man ang mangyari, pinapalitan niya. Pagka, kunyari, hindi niya din po alam na may tama. Kasi malalaman mo yan minsan pagka binalatan, inano mo na, lumabas na yung balat, kulay ng balat niya. Pag uh, may tama, malalaman, i-report ko lang sa kanya. Kukunin niya yung karne, <laughs> papalitan niya na lang. So, ayun po ang ano. Ay sabi niya, sir, marami kaming aso, pwede naman na ipakain sa aso yan. Ganun talaga. Ayaw niya lang daw masira sa amin. So, yun naman ang maganda. Tsaka pwede niya din namang ireklamo dun sa pinagkuhanan. Ganun lang naman eh. Ayan, oh, nako, maubos na pala yung ating uh, ano. So, yan po yung ating activity ngayon. Si Kongkong, pinagtrabaho ko na. Ah, tapos niya rin naman po ng ano yung pag-aabono. Kasi nga, itong mga ito, kailangan pong ma-fertilizer talaga yan. So, oh, ano nangyari dyan? Nabuwal. Ito kasing mga papaya dito, especially yung dito din. Kailangan din po natin malagyan din uli. Sabi ko parang kulang pa. Para magtuloy-tuloy po yung bunga. Yun yung aking inaano, na magtuloy-tuloy yung bunga. Ayan oh, dito niya nilagyan. So tingnan po natin ano, kasi kagaya po nito oh. Wala pa, dapat meron na yan. Hmm, ito naputol. Oh, ayun na naman yung kasunod. So napaka-importante malagyan natin. Dapat may mga bunga na to. Yung kamatis, <laughs> kailangan matigil na din po yung ulan. Grabe, mahal po yung kamatis ngayon. thirty, one fourth. Oh. Ayan oh, putol din. Hindi nagtuloy. Baka sa panahon na din. <sighs> Ayan. Oh, hindi nagtuloy. Ito na naman yung susunod. So putol siya. Dapat hindi ganon. Dapat tuloy-tuloy yan eh. Ito pa naman yung maganda. Ayun, may ako, eh, pon-pon. Istorbo pa dyan.
So ito yung mga kamatis natin na ma naghihinog na. So baka makakapitas na tayo next week ng mga ano, mga kamatis. At yun lang ang problema pag tag-ulan mga ka-farmer. Ayan oh, medyo may kalaban tayo. So kailangan natin mag-spray ng kaunti. Minsan gawa ng langgam yan eh. Yan oh, ito, ito yung mga puti-puti na yan. Lumipat si na Jomar dito, namingwit sa malaking uh, sa malaking ah, sa maliit na fish pond. Hmm. Okay na tayo. So ayan, waiting na lang po tayo. Titingnan natin kung magiging magandang epekto nito sa ating mga halaman. Kasi umulan na, so sunlight na lang ang kulang niyan. Mga one week, epekto na po yung ating fertilizer. Siyempre kailangan ng sunlight para ma-process yung pagkain. Ganun naman yung halaman. So ayan, maraming maraming pong salamat. At magandang buhay. Ayun pa si Kongkong oh. Mga pananghalian na.